Grabe guys, sobrang init dito ngayon. Tirik na tirik yung araw. Payong, payong kayo.
Ayun o, kalabaw.
Unang katakas yung kalabaw.
Ano yan? Kaya huwag niyo sa laksak yung payong. Kinalahati ko nga lahat, walang baka walang inumin dyan.
Ano ng mangga, Emil?
Ah.
Dito ano yan? Ang galing ko yung nana mo. Namumulot kami dyan laglag.
Naglag na mangga.
Oo. Na.
Hi, Ellie.
Dito na yun. Kung saan. Ipapakigil na pala siya. Gusto lang na magkape. Kaya gayon.
<laughs> Ayan guys, andito na tayo sa fishpond ngayon at pinakatihan na to. Ayan, wala nang tubig guys. Ito yung kabila oh. Ayan si Nanan, hinihintay na tayo ni Nanan. Grabe, sobrang init dito guys. Buti na lang mahangin. Ayan oh. Saan yan, Nan? Ayan. So, ayun guys, nandito tayo ngayon sa fishpond na pinakatihan. Ayan siya guys. So, ang laman nito guys, bangus. Nagbap tayo. <laughs> Tangina mo, di ko na masabi, hito ang puta. Bangus, sugpo, alimango, hipon. Yung tilapia dito, singaw na lang yon guys. Singaw na lang ng fishpond yung nagkaroon ng tilapia. Tapos yung mga maliliit na hipon, yan, nagkaroon din nun dito. Ewan ko lang kung ano yung nahuli nila dito ngayon kasi pagdating namin, ganyan na yan, wala nang tubig. Pagka ganyan, wala nang tubig, ang huli na lang dyan, yung mga natitira ng mga hipon dyan, tsaka sugpo kung may hulog, tapos alimango guys. Sobrang lawak nito guys. Oh. Si Kuya ano, Olan. Ano kaya Olan?
Lason dun.
Ah, naglason.
O mga idol, na ito si Olan sa Tamiya, the vlogger.
Ito si Kuya Olan ah. <laughs> May dalang ano yun?
<laughs> Arroyo.
Arroyo. Ano ba yun? Yung tilapia.
Tilapia, saksakan ng taba.
Mm.
<laughs>
Sana all.
Kaya inaano ko kung mauwi sila ay hindi. Ay di hulihin yan. Paano sa mga kabanso?
Galing sa putik yung ano ay.
Ang lalaki no. Ayan oh.
Yo.
Yung banami. Naglabas.
Maamo. <laughs> Papahuli.
Makakadalawang kilo pa dyan.
Ang daming banami oh.
Dami yan. Tingnan mo lang ganyan.
Oo nga.
Ito ang dami guys oh. Ito yung hulihin.
Hanggang dito oh. Meron mo na ni. Tanggalan mo lahat ng tahol.
Ha?
Tanggalin mo lahat.
Parang may bangus baga.
Ang tahol. Para nga oh, mayroon na baga.
Meron pa nga oh. Saan natin na ilalagay ngayon?
Yun lang.
Doon sa kay ulan.
Ang daming ano guys, hipon.
Sa bitinan.
Ayan. Langoy sila, ang lalaki oh.
Dami ano. Tingnan mo lang yan kaunti.
Pero madami yan.
Ang dami yan pag yan ay nakati na. Mamaya gayanan yan oh.
Dami yan, Emil.
Talunan.
Dito.
Pag nawala na ng tubig.
Ay ipon na yan dito lahat ay. Naapaw na lahat.
Huli tayo guys.
Meron pa rin naglabas.
Huli tayo ito. Ooh, huli.
Ah, nakadakot.
<laughs> Dali lang pala hulihin ito. Huli. Nakahuli tayo ng isa.
Talaga may mga yan, ha?
Maamo pala to.
Ha?
May pitik-pitik pa oh. Ito pa, may isa pa. Uy, nakatakas. Ito. Huli.
Gaya ng kulay.
Ito yung tinatawag nila guys na bansutan. Ang laman nito guys, mga banami lang, mga hipon. So manghuhuli tayo ngayon dito. Ang babaw lang, tingnan nyo. Ayan. Tsaka ang dami nakalutang, di ba nakita nyo naman sa video? Ang dami nakalutang na hipon. Huli namin mamaya, kukuha ng ano, panghuli. Tsaka binabawasan pa kasi yung tubig para mas madaling hulihin. Ang daming lumot oh. So wait lang natin yung sigpaw guys.
A few moments later.
Dami oh.
Grabe ah.
Wow!
Mamaya kati man yan. Ito lang may tubig niyan oh.
Nakabaon.
Ayan kailo, ayan kailo! Harapan mo! Dakutin mo na lang!
<laughs>
<laughs> Kala mo ha?
Huli.
<laughs>
Ano?
Naturok.
Ewan ko ano.
Hawak dyan ng ano.
Oo, may buhok ng ibon. <laughs> Awa man.
Ibon na nahuli.
Ito, mama. Ibon.
Ito lang yung ganito, yung ano.
Oo, bigay mo kay Ellie. Ha?
Yan na lang at yung
Ng hipon, oh. Interesado man. Isa-isa lang si nanay ay. Ah.
daig ni kuwan si nanay niya.
Nasaan si Emil?
Nasa putik pala, no?
Oo. Emil, oh, magsigkaw.
Ayaw mo nito, Kael?
Sige.
Ito kay Emil.
Itong luto na.
Sige na.
<laughs> Ah, ito, Kael, oh.
Experience naman yan.
Ayun, oh. Ayan, oh, sa may luto. Ayan, oh.
<laughs> Nakabaon sa putik.
Wala, ano na.
Minsan yun, oo.
Sige na, baka na lang dyan.
Init ng hipon.
Kaya pala pag walang
Lapit na yung maluto. <laughs>
Oo.
pasok ng tubig.
Minsan, ito. Ay, ikaw na lang, ito. Ay, ikaw na lang. Oh, masarap ang kanyang tatano.
Init.
Hipon!
Huli.
Oh.
Oh, nakawala.
Uy!
Katakas.
Oh, ito.
Ayun ulit. <laughs>
Talagang iyo.
Oh.
Init.
Init ng tubig.
Dami.
Eli, oh.
Sumama dyan. Baka man yung sumama.
Oo, yan mo na ni.
Dami dyan, oh, putik.
Meron dito.
Gagi, ang lalim.
Isara mo muna.
Sirain mo na.
Eli, isda, oh.
Yun, Eli, yun ang tuyo, oh. Ito, aray ko. Ah, aray ko. Isda dito. Yun. Ay, huli, huli mo, dali.
Lalim.
Ano ba? O, tinan mo. Naglalangoy ka na.
Yun, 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 oh.
<laughs>
Tuyo. Oh, ito natin tuyo. Oh, tuyo. Oh. Asan ang tuyo? Asan? Ha?
Naglalangoy na si Eyeye.
Oh. Ayun, yun, ayun, yun, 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 yun. Yun. Ito ba, meron pala dito sa likod.
Ang dami. Umuulan.
Pala, ito, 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 ito. Asan ng ano?
Beng. Baon sa putik.
Dami, dami.
Kasi mahilig ng hipon sa imo.
Ay ko. <laughs> Natalo na lang ay.
Putik.
Nabaon sa putik.
Oo.
Ay, ayan, umuulan ng ano, hipon.
Kaya siguro nagbaha.
Hipon, dami hipon.
Umuulan ng hipon, oh. Ayun, kay nanay. Ayun, kay nanay, oh.
Dami baga, sabi lang.
Ayun, oh.
Sara Emil.
Ayun, siya. Oh, pinatapakan yung isa.
Buhay pa.
Wala.
Wala
Wala na?
Kung natubog ka dito, di nakaswimming ka.
sayang kasi
Sino?
Si Coco po.
Mainit, maluwag sa itlog yan.
<laughs> Lalo na lumiit ang itlog niya.
Ay, di.
La, dami na ni Yeye, oh.
Ayun, wag. Ma'am, tayo rito, di.
Dali mo dito yun.
Halika, halika.
Ali, madami dun.
Ayun, doon, dali, oh. Ayun, dami hipon, halika.
Si Coco. <laughs> Ito yung nahuli.
Halika, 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 halika. Halika, kalong, kalong, katatay.
Takpan natin.
May 2 kilo na ito siguro.
Sa ibon, oh.
Maugas na tayo, Mama. Saan tayo maugas? Putik pa. Laki.
Dami rin nakuha naman.
Dami rin.
Meanwhile.
So ayun guys, bali tapos namin manghuli ng banami. Nakakalibang manghuli kasi sobrang dami. Kaso nga lang talaga yung putik. Putik yan hanggang hita. Ayan, nanghuli pa sila. So ayun lang guys, please like and subscribe ng YouTube channel ko. Thank you, bye bye.